Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga napapatay na drug suspects sa nakalipas na 3 linggong pagpapatupad ng Oplan Tokhang ng Philippine National Police o PNP. Mula sa Camp Crame, may report si Joan Nano live. Joan.
Yes, Lakay, makalipas na ang halos 3 linggo na walang tigil na operasyon ng Oplan Tokhang ng Philippine National Police, umaabot na ngayon sa mahigit 200 drug suspect ang napapatay bunsod ng pinaigting na kampanya kontra iligal na droga sa bansa. Batay nga sa ulat ng PNP, simula July 1 hanggang July 22 ngayong araw, umaabot na sa 239 na mga drug suspect ang napapatay habang nasa mahigit 3,000 na rin ang naaresto ng mga otoridad. Nasa mahigit 120,000 naman na mga drug user at tulak ng iligal na droga ang boluntaryo na sumuko sa mga pulis bilang pakikiisa sa kampanya ng pamahalaan at sa pagnanais na rin ng mga ito na makapagbagong buhay. Aabot naman sa mahigit 60,000 mga kabahayan sa buong bansa ang nabisita na ng mga pulis sa layuning masugpo ang droga sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan, sang-ayon yan sa direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa monitoring ng PNP, lumalabas na ang Zamboanga Peninsula o Region 9 ang may pinakamataas na performance rate sa bilang ng mga bahay na nabisita na ng PNP, habang ang ARMM naman ang may pinakakaunti. Sa kategorya naman ng mga voluntaryong sumusuko na drug user, pinakamataas ang naitalang record ng Northern Mindanao Region, habang ang National Capital Region naman ang may pinakamaraming drug pusher na napasuko. Ipinagmalaki naman ng PNP na malaki ang naging ambag ng Oplan Tokhang sa pagpababa ng crime rate sa ilang lugar sa bansa. Yan muna latest mula dito sa Campo Crame. Balik sa iyo, Lakay.
Maraming salamat, Joan Nano. Nag-uulat mula sa Camp Crame.